Eh, magandang umaga po sa lahat ng mga uh, nakikinig sa radyo natin Guimba. Ako po si Ginang Dalisay Gragasin Negrillo. Ako po ang Pangulo ng Senior Citizen ng Cawayan Bugtong. Magandang umaga po sa inyong lahat. Eh, ang tanong po kasi sa akin, eh, kung ano ang ayaw ko sa manunungkulan sa aming barangay. Eh talagang ang, ang lahat po ng mga Pangulo ng senior, ang talagang ayaw po yung iniisnab yung mga senior citizen. Pagka may problema, ah, hindi mo agad malapit-lapitan, ganon. Ah, at saka, ah, hindi ba kayo coordinate sa mga pangulo ng senior? Yun lang po kasi ang hinihiling namin sa magiging ah, punong barangay ay bigyan kami ng priority ng mga senior. At ang ayaw ko talaga, kahit na po o sa ibang barangay na mga pangulo, talagang ang ayaw po nila yung hindi binibigyan ng protection o priorities ang mga senior. Eh kasi po, ang mga membro ng senior, karamihan po yung mga matatanda na, ilan na lang taon ang ilalagi nila sa mundo, eh gusto ko po naman sana ang magiging manunungkulan sa amin ay yung madaling lapitan at saka ang priority nila ay ang mga senior. Ayos na po. <laughs>